Sumuko na nga yung kabuuang sa tatlo na driver na sangkot sa hit and run o nakasagasa sa isang 61 years old na babae sa kanto ng Illinois Street at Aurora Boulevard sa Barangay Silangan sa Quezon City. Kinilala ng Quezon City Police District o QCPD ang mga driver na sina alias Nomer, alias Kelvin at alias Jody. Unang sumuko si alias Nomer na tama kayo, siya yung driver ng Mitsubishi Mirage na sumuko sa mismo pinangyarihan ng insidente matapos na masangkot nga. Sinampahan na siya ng kasong reckless imprudence resulting in homicide, ngunit pansamantala siyang nakalaya matapos na makapagpiyansa. Habang si alias Kelvin na driver ng Toyota Fortuner at pangalawang sasakyan na nakasagasa sa biktima, voluntaryong nagtungo sa pulisya para sa investigasyon. Sinampahan na rin siya ng kaso. Yung ikatlong suspect na si alias Jody, may-ari ng isang itim na Mitsubishi Xpander na unang nakasagasa sa biktima ay sumuko kagabi at inamin yung kanyang pagkakasangkot sa insidente. Dinala na ang sasakyan sa pulisya o sa BTEU para sa kaukulang dokumentasyon, verification at masusing investigasyon at kasalukuyang inihanda na yung pagsampa ng kaso laban sa kanya.